Ano na siya, tapos na. Ating ilagay sa bowl lahat. Ayan, sayang naman. Ayan, tapos na siya. Ah, may itlog ako ditong naka-prepared, tatlong itlog. May kamatis, bawang, sibuyas. Ayan, sibuyas guys. At saka itong, mm-hmm, ito guys. Siyempre, hindi mawawala ang ating pampalasa. Itong asin at saka itong magic. Kung may Knorr cubes kayo, pwede. Ihayo, ano muna natin siya, ibabad muna natin itong ano. Ano muna natin yung kamatis, ingredients.
Napakalaki ang ating kamatis guys. Pwede mo siyang kilawin. Napakasarap. Wait lang guys ha. Hanap ako ng... Ay. Ganun talaga. Ito lang lang guys. Yung hilaw-hilaw. Gisahin natin yung bukas. Napakalaki kasi nun. Hugasan natin to. Mahal ba ang kamatis ngayon guys? Oh. Yung iba nagtatanggal ng buto. Tanggalan natin ng buto. Yung iba naman hindi. Ayan. Ano, slice na natin. Bahala na kayo kung anong gusto nyo slice. Haba lang yung aking ginawa. Sibuyas. Na-slice ko na guys. Yung itlog ay ating batiin. Yan. Tingnan natin, make sure tayo na presko pa yung ating itlog. Hindi siya mabaho. Minsan kasi pag nagbili tayo, mabaho na yung iba. Kuluin lang natin guys. Lagyan natin ng kaunting asin. Oh. Okay na siya. Sinalang ko na guys ang kawali. Mahinang apoy lang. Tapos, tingnan natin. Hugasan natin to guys. Ang ampalaya. Hindi ko na kukumusin.
Lagyan natin ng mantika ang ating kawali. Nasa inyo na kung gaano karaming mantika. Ating ibabad yung sotanghon. Ating binili. Hindi ko alam kung ano yung sotanghon ba yung ano. King. Yan, babad na lang na, babad natin siya guys. Inalis ko na ang aking ga. Yan na to guys, lagay na natin ang bawang, saka sibuyas. Nasa inyo na kung ano mauuna to sa akin, pinasabay na yan. Yan, sabay na natin. Mabuti. Depende sa inyo kung gaano karami sotanghon ang ilalagay ninyo. Ito na na guys, nagba-brown brown na siya. Lagay natin ang kamatis. Tingnan natin. Okay na to. Hinaan pa natin ang apoy. Lagay na natin ang ampalaya.
Haluin lang natin. Lagyan natin ng asin. Yan. Lagyan natin ng magic sarap. Kahit anong, ano guys, pwede. Lagyan natin ng paminta. Nasa inyo na kung gaano karami ang paminta ilalagay ninyo. Lagyan natin ng oyster sauce. Yan. Bahala na kayo magtansya kung gaano karami ang gusto niyo ilalagay. Gamay lang yan guys, ha. Yan. Haluin nyo lang siya. <clears throat> Dapat medyo half cook lang ang ampalaya guys. Okay na. Lagay natin ang itlog. Yan. Sayang, simutin natin kasi sayang. Napakamahal ng itlog ngayon. Hmm. Sa probinsya guys, eleven ten na yung itlog. Dito nasa ano lang. Ayan guys. Hayaan mo natin siya. Yan, konting ano. Magkakape muna tayo guys. Tana, gutom na ang inyong mga paraluto. Ay, sarap. Okay guys, ating uh-huh. Ayan. Mas masarap guys pag marami ang itlog. Yung ilalagay. Sayang. Napakamahal kaya ng ampalaya guys. Yung isang piraso magkano yan? fifty plus yata. Oh guys, so tingnan ninyo. Ah, ano na siya? Ayan. Okay guys, ilagay na natin ang sotanghon. Yan. Sayang naman, atin ang salain ang kamay natin. Oo, simutin natin.
Haluin lang natin. Napakadali siyang lutuin, di ba? Ayan. Lagyan natin ng kaunting tubig para maluto. Kaunti lang ilalagay na tubig guys para maluto ang sotanghon. Palakasan na natin konti ang apoy. Ayan. O diba may natutunan na kayo sa akin? Sa mga simpleng mga luto lang guys, madalian. Ayan ang gusto. Tikman natin guys ang aking niluto. Kung masarap ba o hindi. Kulang pa ng asin. Lagyan natin uli ng asin. Tsansahin lang natin ng asin guys kasi naglagay tayo ng asin kanina sa ampalaya. Kaya kayo na lang magtsansa kung gaano karami. Hmm? Wow! Napakasarap tingnan guys. Tikman natin uli guys. Kung okay na sa panglasa. Mm. Yummy. Ang sarap talaga guys. Okay, okay na to. Patayin na natin ang apoy. Isalin natin siya guys sa plato, sa plato ko. <laughs> Hindi naman siya matawag na plato, ta plato. Yan. Pangpaganda lang guys ng decorate. Yan. Marami na siya guys. Ang isang piraso, marami na ang napaglagyan ko. Yan. Parang hindi talaga kayang mapasok dito sa aking lalagyan guys. Ayan, napakarami pa yung isang piraso. Tikman natin guys. Masarap pa.
Yan guys, oh. Yan. Oh, mayroon pang tira. Kain na tayo guys. Tingnan natin kung masarap ang aking luto. Pwede mo to guys, walang, walang kanin. Ito lang papasayin mo. Huh? Tingnan natin. Ulit. Mm. Napakasarap guys. Masarap. Itlog lang siya, walang karne. Mm. Thank you guys for watching. May natutunan naman kayo sa akin kung paano magluto ng ampalaya na may sotanghon. Please subscribe sa hindi pa nakasubscribe. God bless guys. Seek ye first the kingdom of God and all these things shall be added unto you. Bye-bye!